One, mugto ang mata natin, kagigising ko lang. Ang oras dito ngayon ay eight fifteen in the morning of, of September twenty, twenty twenty-four. Meron po tayong uh, bagong isisiwalat sa inyo o isi-share sa inyo tungkol dito sa pahayag ni uh, Chloe San Jose noong September eighteen. So bago lang, this is two days ago. At ipa-flash po natin dito sa screen para mabasa uh, ninyo. Ayan, uh, mababasa natin dyan na sinabi niya na gustong-gusto ko pong mawala ang utang na loob culture dito sa Pilipinas dahil sobrang toxic po nito. Hindi po porket ipinagbuntis ka ng nine months, pinakain, pinag-aral, at pinagtapos ng pinagtapos ay obligasyon mo na agad tumanaw ng utang na loob sa parents mo. Responsibilidad po ng magulang ito. May sariling buhay po ang anak at dapat hayaan siyang magbuo ng sarili niyang future at hindi na kayo nakikialam. Ganito po ang kinalakihan ko sa Australia. At sana naging normal at sana maging normal na rin ito sa Pilipinas. Nakita nyo guys kung gaano siya ka-greedy sa statement na to, and this is coming from her official uh, Facebook page. At itong statement na to na gusto niya tanggalin yung kulturang Filipino na uh, tumatanaw tayo ng utang na loob sa ating mga magulang. Gustong-gusto niya <laughs> alisin. Ang Pilipinas ba talaga ang mag-a-adjust kay Chloe para lang sundin yung kanyang kagustuhan na tanggalin yung culture ng mga Filipino to pay back our parents? Ang ibig ko sabihin ng payback is not to uh, give them back the money you had earned. But payback for me means the gratitude, yung pasasalamat na pwede nating ibalik sa ating mga magulang. Libre naman yung word na salamat ma, salamat pa. Libre naman yung word na maging mabait ka sa mga magulang mo. Bakit kailangan ito tanggalin? Isa itong kultura na ating mga Filipino na, na namana pa natin o uh, isa itong kultura nating mga Filipino, hindi lamang ngayon sa henerasyon ni, ni Chloe, kundi noon pa man, hindi, pita, hindi pa tayo pinapanganak.
Siya pa talaga ang, ah, ah, ang kultura pa talaga natin ang gustong mag-adjust kay Chloe. Na naipapakita lang talaga dito na ingrata talaga itong babaeng 'to kasi, ah, makikita mo rin sa statement niyang 'yan na totoo talagang, ah, siya yung dahilan ng paglayo ni Carlos sa kanyang pamilya dahil gusto niyang alisin yung, ah, kulturang kahit nagkakapamilya na ang Pilipino ay, ah, na kahit nagkakapamilya na ang isang anak ay konektado pa rin sa mga magulang at iyon tayo, na kahit bumukod man tayo sa ating mga magulang, nandun pa rin yung ating pagkalinga o pagbalik loob sa ating mga magulang dahil doon tayo nanggaling. Kaya dito mo na rin madidefine na itong pag, ah, kakaroon ni Carlos, ah, ni Chloe at ni Missus ah, San Jose ng, ah, gap is because itong culture na gusto ni Chloe i-, ipaintindi sa kanyang magu-, sa kanyang mama ay yung culture na gusto niya, itong culture ng, ng Australia na doon lang naman, na kailan lang naman siya doon dumating. Ah, dumating lang siya doon, ah, ten years lang naman siya doon sa, sa Australia. Pero kung makaasta siya sa kanyang mga statement, sa Facebook post niya at sa kanyang mga social media account, parang gusto niya ng, ah, i-, i-, ialis yung kulturang Filipino at i-adjust natin ang sarili natin at sundin yung kanyang kagustuhan na ang Australian culture ang ating, ah, manain o sundin. See that? Ganon ka, ah, greedy itong babaeng ito kasi gusto niya talagang sakupin lahat mula sa pagmamahal hanggang sa financial, hanggang sa mga material na meron ngayon si Carlos Yulo na sa kanya lang. Kasi, ah, yung lumalabas na nag-a-attempt siya ng suicide, yung mala-, lumalabas na mga issue na nag-a-attempt siya ng suicide is just mean na si Car-, na si Chloe San Jose ayaw niyang umuwi si Carlos sa pamilya niya. Tinatakot niya through, um, banta ng pagkitil ng kanyang buhay o pananakit ng kanyang, ah, sarili. So, hindi talaga ito si Chloe magandang, ah, impluwensya o magandang ambassador ng, ah, Urban Smile. Talaga namang sinama pa talaga siya sa ambassador ng S-, Urban Smile kasi makikita niya doon sa speech nila sa Urban Smile kasama si Chloe sa inacknowledge nila na ambassador ng U-, Urban Smile. At balik tayo dito sa, uh, speaking of ambassador, ayan finally kung totoo itong lumabas from a certain vlogger na nagsalita na ang C E O ng Milo kung bakit si Carlos tinanggal sa, sa Milo Company or kung bakit hindi siya ni-renew ng Milo Company, it's because sabi ng ng, ah, vlogger na ito ay, ah, o ay ewan ko kung galing ito sa C E O mismo kasi hindi naman talaga diyan siya ang nagsalita.
Hindi bilang isang gold medal o gymnastics ang pagkamit sa isang tagumpay o milyong-milyong pera, kundi ang pagpapatawad at pagtanaw ng utang na loob at pagiging isang makatao. Hindi usapan ng pera dito at ang milyones na nakuha ni Carlos Yulo at gold medal sa pagtanggal sa kanya bilang isang ambassador ng isang sikat na brand na palagi nating iniinom tuwing umaga na Milo. Ang Milo po ay official nang tinanggal bilang isang ambassador ng kanilang brand ang gymnastics champion two-time gold medal Olympics na si Carlos Yulo. Hindi na ni-renew ang kanyang kontrata bilang ambassadors ng kanilang brand. Pinalitan siya ni E J Obiena na isang family-oriented at napaka-gentleman na bata. Hindi man nakamit ni E J Obiena ang isang gold medal sa Olympics, nakamit naman ito ang kompletong pamilya at makananay ito at mahal na mahal ang pamilya. Ikinumpara naman siya kay Carlos Yulo na tinakwil na ang sariling pamilya at tuluyan ang sumama sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Sinabi nga ng tatay ni Carlos Yulo na hindi na nila kilala ang bata at napakatigas na ng puso nito. Kasalukuyan ang nagbebenta na lang sa live selling ng kanyang nanay na si Angelica Yulo. Nalulungkot nga ito dahil ang daming bogus buyer ang pinagtre-tripan lang siya sa live. Hiling niya na wag sana raw mag-mine kung hindi naman nila ito bibilhin dahil naghahanap buhay siya raw ng maayos. Ipinaliwanag din ni Doc Richard Mata ang dahilan kung bakit tinanggal bilang brand ambassador si Carlos Yulo ng Milo. Bakit hindi si Carlos Yulo? Netizens, nagtanong sa pagkilala ng Milo kay E J Obiena. Ang sagot ay dahil alam ng Milo na ang bumibili ng Milo ay mga nanay, hindi mga girlfriends. Hindi naman naiwasan ng netizens na mag-comment dito. Si E J Obiena kasi nasa puso pa din niya ang respeto at paggalang pagmamahal sa magulang at yun ang ating kailangan ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan. Dapat pa ding manatili ang kulturang Pilipino sa ating mga puso dahil doon tayo hinahangaan lalong-lalo na ng mga taga-ibang bansa. Kaya ang paggalang sa magulang ay dapat manatili sa ating puso at isipan. Mabuhay po kayo, Milo Company, say ng
Na tamang desisyon ang ginawa ng C E O ng Milo na si Joseph Rupina. Isa pa sa tinutukoy na dahilan ang girlfriend nito na si Chloe San Jose kaya nalalagay sa alanganin si Carlos Yulo.
Again, dumadaan kayo sa mga social media at uh, para maiwasan yung, um, pinipraise kayo ng mga ano, ng mga kakapwa, kakusa ninyong mga suwail, uh, eto kokontra kami dahil hindi kami agree doon sa pag, uh, na piniplease o I mean, uh, pinupuri kayo ng mga kakusa ninyong suwail at uh, uh, nagsasuggest sila na hayaan nyo ang magulang nyo kasi uh, hindi nyo obligasyon magbayad ng utang na loob. So, say that. Kaya kami dito, nandito nagsasalita para ma-debunk namin ito ng mga uh, kakusa ninyo, ulitin ko yung term, dahil hindi nararapat ang mga ganitong klaseng ugali sa mundong ito. Hindi po natin ito-tolerate ang masamang ehemplo sa lipunan. At kayo bilang mga uh, pampublikong mga uh, hinahangaan ng mga kabataan, hindi kami papayag na imulat ninyo ang henerasyong uh, susunod sa inyo sa ganitong klaseng pagturing sa magulang na inaalipusta nyo. Kaya kung natatamaan kayo dito sa mga reaction ko at sa mga sinasabi ko, sampu ng aking mga kasamahan na nagre-react uh, uh, patungkol kay Carlos, uh, we're very sorry. Kasi kailangan nyo tanggapin ang katotohanan. Masakit tanggapin ang katotohanan. Masakit ang tanggapin ang totoo. Na ang pagsuway sa magulang ay isang uh, kasalanan sa mata ng tao at sa mata ng Diyos. Magbasa-basa din kayo ng mga salita ng Diyos para mahimasmasan kayo sa pinaggagawa ninyo at lalo't higit, kailangan nyo mag, uh, ng uh, spiritual intervention para magising kayo dyan sa, sa yung, para yung ma, ma, para ma-enlighten kayo mula doon sa inyong mga kadilimang mga uh, pag-uugali. Anyway, maraming salamat po at uh, very short lang ito kasi I need to go to my work at mamaya itutuloy po natin muli ang ating uh, uh, mga uh, usapin o pag-uusap dito tungkol sa itong dalawang individual na walang mga utang na loob sa mga magulang. Thank you for watching and I'll see you again later. Bye for now.